Kasunod ng mga nag-viral na insidente ng road rage, nabubuhay ang mga panukalang pag-aralan ng requirements sa pagkuha at pag-renew ng lisensya. Saksi si Jamie Santos.
Aminado ang taxi driver na si Bobby na nakakainit ng ulo ang gitgitan sa kalsada. Sa 3 dekada raw niyang pagmamaneho, iba't ibang klaseng ugali ng mga motorista ang naranasan niya.
Nagipit ako sa ano, ako yung naunang nakagitgit. So nagsorry ako. Hindi niya matanggap, ginitgit din niya ako.
Sa araw-araw niyang pagpasada, iniisip niya dapat chill lang para iwas away, iwas disgrasya.
Nakapokus po sa safety, defensive driving, saka hanap buhay po.
Paliwanag ng isang psychologist, hindi maiaalis ang peligro oras na nasa likod ng manibela sa kalsada.
If you think about yung driving, di ba? It's a dangerous situation. Di ba? Pag nagkakaroon ng gitgitan, may nag-cut, nagkabanggaan, syempre, nagkatamaan, parang na-activate yung fight or flight response ng mga tao. Feel natin yung danger, di ba? Na pwede tayong masaktan.
Sa gitna ng ilang insidente ng away kalsada, para kay Dr. Tuazon, ang isa sa dapat pagtuunan ng pansin ay ang pagsunod sa traffic regulations at pagpapatupad ng traffic rules.
Yes, may aspect na may personality na mas prone to road rage. Pero isipin natin, bakit ba ang iinit ng ulo? Kasi yung environment. Kaya naman nagkakainitan ng ulo kasi hindi nasusunod yung traffic rules. Ayusin natin yung traffic, yung road rules, yung pag-enforce.
Sang-ayon naman ang Automobile Association of the Philippines o AAP, dapat na rin i-review ang requirements para sa license issuance at renewal.
Dapat talaga mas maayos ang ating testing ng mga nag-a-apply ng lisensya. Number one, yung written test. Ang pangalawa, yung actual testing ng pagmamaneho.
Naging mainit na topic din ang psychological testing sa lahat ng kukuha at mag-renew ng lisensya.
Do not want to burden the 90%. So we're coming up with what is proper. So re-review ho namin yung requirements po namin in license issuance. No? Hindi lang ho psychological, no? Medical, psychological, pati yung actual driving test natin. Lahat po yan, i-review po natin para mas maging relevant.
Humihingi na rin daw ng tulong ang LTO sa mga eksperto. Para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.